Bebeloves! For today's kaartehan ni Tara, samahan niyo naman ako ngayong araw na to. Am! Kasama ko nga dito yung mga katrabaho ko, mga Bebeloves, at pumunta nga kami dito sa Lomilicious para nga kumain. Madalas nga namin gawain to, mga Bebeloves, na pagkatapos nga ng trabaho ay talaga namang diretso kami dito. Dahil lunchtime na nga to mga oras na to, mga Bebeloves, kaya naman nag-decide na nga kami na dito na lang kumain. Naging paborito na rin kasi namin kainan dito sa may Lomilicious, mga Bebeloves, dahil napakasarap nga dito ng pagkain. At isa nga dito yung lagi kong ino-order, mga Bebeloves, na walang kasawaan at eto nga yung pares. Diyos ko, kung alam nyo lang, mga Bebeloves, magmula nung napunta ako dito at kumain, talagang pares lang yung ino-order ko, Dana. Am, am. Danupan na larugode nga be ko, pero sabi ko sa kanila, wag muna nga silang kumain dahil ibibidyo ko muna yung mga pagkain nila. Diyos ko, gutom na ako, sabi nila. Am, am. Maghihintay ka nga lang saglit dito sa mga order nyo, mga Bebeloves, dahil iluluto pa nga nila pero hindi naman ganun katagalan yung pagluluto nila. Kaya naman pagdating at pagdating ng order ko, mga Bebeloves, ay talaga naman nilantakan ko na. Bising-busy na nga kami ng mga oras na to, mga Bebeloves, dahil lahat nga kami ay talaga namang gutom na. Kaya naman sa mga ganitong oras at ganitong bagay, mga Bebeloves, ay kailangan nyo muna akong bigyan ng panahon at space para kumain ng maayos. Bahala kayo. Ay talaga namang papayat ako pag inistorbo nyo ako sa pagkain. Dana. Naglalakihan nga at talaga namang di mo na mapigilan ang subo ng mga kasama ko dito. Diyos ko, karanop da. Dahil talaga namang pagod at stress nga sa trabaho yung mga yan, kaya naman pagbigyan nyo na kami, Dana. Am, am. Nakarami na nga ako ng kwento at nakalahati ko na rin tong pagkain ko. Diyos ko, hindi pa ako nagyayaya sa inyo. O, nanano ko pa kasi. Tara, kumuha na kayo nasi you can, sabayan nyo na kami, Dana. Am. Tulad nga ng marami, pagkatapos ng kainan ay talaga namang tahimik at talaga namang kwentuhan na lang ang magaganap. Pero syempre, habang nagkwekwentuhan nga kayo at nagchichismisan, mga Bebeloves, ay mag-iingat din kayo dahil may taga-picture para sa mga hindi ka nais-nais na itsura. Ay, rugo, kapawas ko, Kenny, oh. Am.
Yung tiyan ko malaki. Kanina ang liliit ng tiyan. Thank you.
Thank you! Busog ma. Tsura mo.
Busog at pauwi na nga kami dito mga Bebeloves at talaga naman, Diyos ko, kanyaman mama nga, dana. O yun lang, salamat sa panonood. Bye! Um.